Magandang araw po at narito na naman ang inyong lingkod, si Maestro Honorio. At bilang pasasalamat sa patuloy na dumaraming subscriber ng YouTube channel ni Maestro Honorio, pagkakalooban natin kayo ng napakagandang topic, ang PREDIKSYON 2025. At sa pagkakataong ito, dapat nyo ring malaman na ang year 2025 ayon sa Elemental Chinese Astrology ay Year of Wood Snake. Sa taong 2025, iiral ang kapangyarihan ng ahas. Ang taglay na elemento ng ahas sa taong 2025 ay ang wood. Kaya ang itatawag sa year 2025 kung Chinese Elemental Astrology ang pag-uusapan ay ang Green Wood Snake na kinakatawan ng dahong palay kung baga sa kulturang Pilipino. At tulad ng nasabi na, ang asignatura natin ngayon ay PREDIKSYON 2025. At sino-sino ba ang mga isinilang sa taon ng ahas? Ang mga isinilang sa taon ng ahas ay silang isinilang noong taong 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013, at 2025. At siyempre pa, magsisimula na umiral ang Wood Snake mula January 29, 2025 hanggang February 16, 2026. Tulad ng nasabi na, kapag umiral ang likas mong ugali na matalino o punong-puno ng wisdom, beauty, at personal magnetism o personality magnetism na dala-dala mo sa iyong inner self at sa iyong outer self. Siyempre pa, suswertehin ka rin at magtatamo ng magagandang kapalaran sa taong 2025.
Dagdag dito, tulad ng nasabi na likas na maswerte ang snake ayon sa Chinese astrology. Ito ay kumakatawan ng wisdom, beauty, at luxury. Sino-sino ba ang magiging pinakamaswerteng animal sign sa taong 2025? At siyempre, kung sino ang kakumpatible ng snake o ng ahas, siya ang unang-unang suswertehin. At may tatlong kakumpatible ang ahas batay sa Triangle of Affinity. Ang mga ka-triangle of affinity ng ahas ay ang ox o ang baka. Kaya siguradong suswertehin ang ox at baka. Sino-sino ba ang mga isinilang sa taon ng baka? Ang mga isinilang sa taon ng baka o ox ay silang isinilang noong taong 1925, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997, 2009, at 2021. Dahil ang snake na iimpluwensya sa ox o sa baka ay sumisimbolo rin ng pagbabago at renewal. Maraming pagbabago ang magaganap sa buhay ng ox o baka. Ganun pa man, sa negosyo, tuloy-tuloy na iiral ang paglago ng kabuhayan. Kaya naman kung noong nakaraang taong Year of Wood Dragon ay sinuswerte ka na at nagkakaroon ng magagandang oportunidad sa larangan ng negosyo at pagkakakitaan, umasa ka na sa taong ito ng Year of the Wood Snake, lalong dadami ang oportunidad mo upang lumago ang iyong kabuhayan. At yung mga dati mo nang pinagkakakitaan ay madaragdagan pa ng mga bagong oportunidad. At yung mga luma mo nang pinagkakakitaan o mga negosyo ay lalong magkakaroon ng pagbabago patungo sa pag-unlad. Sa madaling salita, sa taong 2025 ay hindi mananatiling stagnant ang iyong karir at propesyon. Sa halip, yung graph ng pag-unlad ay dramatikong tataas ng tataas at uunlad. Kung tinatanong mo naman ay magbabago ka ba ng venture o gawain o negosyo sa taong ito ng 2025 ay hindi gaanong nirirekomenda. Sa halip, kung noong dati kumikita ka ng paunti-unti, umasa kang yung dati mong kita sa dating negosyo ay madodoble at darami ng darami. Dahil sa dahan-dahan na pag-iimbes, Doon yumayaman at lalong umuunlad ang kabuhayan ng isang ox o bakang tulad mo. Tandaan mo ang formula sa taong 2025 tulad din ng paglakad ng ahas. Slowly but surely. At sa larangan naman ng pag-ibig, kung noong nakaraang taon ay dinatnang ka ng hindi gaanong kagandahang karanasan sa pakikipagrelasyon, sa taong ito ng 2025, magkakaroon ng panibagong oportunidad at magkakaroon din ng renewal sa inner self mo upang yung mga kinakatakutan mong commitment at relationship noong nakaraang Wood Dragon ay mas tatapang ka na ngayong Wood Snake. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, kung andap kang pumasok sa isang commitment o relationship, ito na ang year ng snake upang sumuong ka sa mas malalim na pakikipag-ugnayan. Sa ganyang paraan lamang, umalis ka sa comfort zone sa larangan ng pag-ibig at relationship. 100% ang isang mas masarap, mas maligaya at mas mainit na romansa na hahantong panghabang buhay ng pag-aasawa. At kung ikaw naman ay isang ox o baka na may karelasyon na, tandaan sa taong ito ng 2025, bagamat iiral ang napakarami mong swerte sa larangan ng material na bagay, ay dapat mo ring i-priority ang pag-ibig, ang pakikipagrelasyon at romansa. Dahil ang mga ox ay sinasabing hardworking, masipag at may pagkatuso, kung minsan ay nakakalimutan nila o hindi nila gaanong napapriority ang larangan ng pagpapamilya, ang larangan ng pag-ibig o pakikipagrelasyon. Ngunit sa taong ito ng Wood Snake, tiyak na tiyak o 100% may darating na bagong pag-ibig at mas maligayang pakikipagrelasyon. Ang dapat i-priority pa rin ay ang pagpapamilya. Ang dapat na i-priority pa rin ay ang masayang tahanan. Hindi masamang magpayaman ka ng magpayaman. Hindi masamang mag-ipon ka ng mag-ipon ng pera. Hindi masamang patuloy kang maging praktikal. Ngunit lagi mong tandaan, may higit at dapat ka ring i-priority. Ito ay walang iba kundi ang larangan ng sex, pag-ibig at pakikipagrelasyon kasama na ang pamilya. Sa ganyang balanseng buhay, mayaman ka na, may masaya ka pang pamilya. Marami ka ng pera, may masarap ka pang romansa at pakikipagrelasyon. Sa taong ito ng 2025, higit mong matatamasa ang swerteng daladala ng Wood Dragon sa buhay mo.
At tuloy-tuloy kang mas uunlad at mas magiging maligaya. Ang isa pang ka-affinity sa triangle of affinity ng snake ay ang rooster o tandang. Kaya dahil ka-affinity ng snake ang rooster o tandang, ang rooster o tandang ay suswertihin din sa taong ito ng 2025. Ang mga taong isinilang sa taon ng tandang ay silang ipinanganak noong taong 1933, 1945, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005, at 2017. Ano ang mangyayari sa inyong kapalaran sa taong ito ng 2025? Kapag ang isang tandang ay inincorporate o pinairal niya ang nasabing mga katangian ng ahas sa kanyang buhay, lagi siyang kalmante habang patuloy siyang nag-iisip, ay daratnan siya ng mas marami at higit na swerte sa taong ito ng wood snake. Ang swerteng darating sa isang tandang o rooster ay magara. Kaya mas marami oportunidad ng pagkakakitaan ang darating. At ito ay hindi niya inaasahan. Kung ang inaasahan niya ay pagtaas ng posisyon o ranggo o karera, ay higit na mas mataas sa inaasahan niya ang mangyayari. Halimbawa ay nangangarap ang isang tandang o rooster na magpagawa o bumili ng house and lot. Yung simpleng pangarap niyang bahay o yung simpleng pangarap niyang lupa ay hindi pala simple ang mangyayari. Sa halip, magkakaroon siya ng malaking lupain o magarang bahay. Ganon din kasi ang mangyayari sa larangan ng pakikipagrelasyon at pag-ibig. Tuloy-tuloy na uunlad ang larangan ng pagpapamilya at kung nag-iipon kayo o nagpupundar, yung pundar nyo ay madodoble at mas lalo pang darami. Kaya kung ikaw naman ay isang tandang na wala pang karelasyon, gulat ka. Yung inaasahan mong masayang relasyon ay higit na masaya at mas masarap na romansa ang biglang darating. Bagamat ang mga biglaang relasyon ay mawawala rin agad, may mga pakikipagrelasyong hindi mo maaasahang darating na noon mo pa pinapangarap. Masasabi mo sa iyong sarili na great at talagang fulfilling ang taong ito ng snake sa iyong buhay. At syempre pa, para magpatuloy ang swerte at magandang kapalaran ng isang tandang, lagi kang magpasalamat sa nasa itaas. At ang napakagandang pasasalamat upang patuloy na lumago At umunlad pang lalo ang kabuhayan at ang karanasan ng isang tandang ay lagi kang tumulong ng palihim sa mga mahihirap at nangangailangan. Bukod sa triangle of affinity, ang isa pang suswertehin, siyempre, ang isa pang kakompatible ng snake ay ang monkey o ang unggoy na secret friend ng snake. Sino-sino ba ang isinilang sa taon ng unggoy o monkey? 1932, 1944, 1956, 1968, 1980, 1992, 2004, at 2016. Dahil ang monkey ay kilala sa pagiging tuso, malakas ang personality, sociable, at masiyahin. Magiging masaya din ang kanyang kapalaran sa taong ito ng wood snake. Maraming magagandang opportunity ng pagkakakitaan ang darating sa kanya. At actually, first quarter pa lang ng 2025 ay dadami na ang kanyang pera. Ngunit mapapansin din ng isang unggoy na nito lang December 2024 ay nagiging magastos siya. Dahil madaling dumarating sa kanya ang pera o salapi, nagiging over-expensive ang monkey. At ang pagiging sobrang magastos mo na ito ay hindi mo mapapansin. Kaya yung mga blessing at biyaya na darating sa iyo sa 2025 ay maaari mong sayangin. Kaya nga napakaganda ng oportunidad na to sa isang unggoy ay pagkakataon mo ng iplano ang dapat mong gawin sa mga blessing at magagandang kapalaran. Kaya sabihin mo sa iyong sarili sa harap ng salamin tuwing full moon at new moon ng buwan sa langit, oo nga't maraming blessing at mga biyaya ang dumarating sa akin. Dapat na ito ay aking pahalagahan at mahalin. Siyempre, hindi lang sa salita o sa affirmation mo ito gagawin. Pagkus i-actualize mo to sa pamamagitan ng pagsisaving at pagsisinop ng kabuhayan. Kapag patuloy mo itong isinabuhay, sa taong ito ng 2025 o Wood Snake, magugulat ka. Ay taon ng simula ng pag-unlad at paglago ng iyong kabuhayan patungo sa ganap na pagyaman. Sa pag-ibig ay halos ganun din. Maraming masasayang relasyon at ugnayan ang kakatok sa puso mo Ngunit hindi ka dapat magpatukso. Sa halip, tandaan mo na ang pag-unlad ng kabuhayan ang dapat i-priority sa year ng Wood Snake. Kaya tingnan mo kung sino yung mga pakikipagrelasyong lumalapit sa iyo. Siya ba'y makakadagdag ng oportunidad para lumago ang iyong kabuhayan o karir? Kapag oo ang sagot, pwede mong ituloy ang nasabing mga pakikipagrelasyon. Ngunit kapag ang relasyon ay imbis na makadagdag ng paglago ng kabuhayan ay nagiging demerit pa o nakakabawas, iwasan mo ang ganitong relasyon sa taong ito ng 2025 hanggang sa tuloy-tuloy ng lumago ng lumago ang iyong kabuhayan at maganap ang matagal mo nang pinapangarap na pagyaman. Maraming maraming salamat po sa mga sumubaybay at nanood ng YouTube video at ng YouTube channel na ito ni Maestro Honorio. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, pindutin niyo po ang subscription button at ang notification button para lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong, lalong-lalo na sa papasok na taong 2025. At siyempre pa, tuloy-tuloy nating ipagkakaloob sa inyo ang libre at walang bayad na prediksyon 2025. Hindi lang ang mga swerteng animal sign ang tatalakayin natin sa susunod na mga araw, kundi iisa-isahin natin ang magiging kapalaran ng animal sign o ng 12 animal sign sa taong ito ng 2025. Ang kinaiba ng pag-aanalisa na ginagawa ni Maestro Honorio Ong ay hindi lang sinasabi ang kapalaran mong mangyayari sa iyo sa susunod na taong Wood Snake, kundi nilalagyan natin ng advice o suggestion upang lalo ka pang swertihin at lumigaya sa buhay. Kung ano ang mga dapat mong gawin sa year 2025 para magtagumpay ka, para yumaman ka, at para lumigaya ka sa larangan ng pag-ibig at pakikipagrelasyon, ang higit nating binibigyang diin sa prediksyon 2025 na ito. At syempre, hindi lamang Chinese Elemental Astrology ang itinatampok natin sa YouTube channel na ito. Sa susunod na mga araw, kukumbinasyon na natin ng Western Astrology ang prediksyon 2025 para malaman mo naman kung sino-sinong zodiac sign ang suswertehin sa year ng Wood Snake. Kaya aanalisahin din natin ang zodiac sign mula Aries hanggang Pisces kung ano mangyayari sa taong 2025. At muli, sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe kayo at pindutin ang notification button upang lagi kayong updates sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. Muli, maraming maraming salamat. At magkita-kita tayong muli para sa susunod na PREDISKYON 2025.